Sa dinami-dami ng mga online business ngayon, bakit si Clicknamics? Well, dito ko nakita yung uh, possibility na matupad ko yung pangarap ko na magkaroon ng financial freedom, mapuntahan ko yung mga pangarap kong lugar, at saka yung mga iba ko pang pangarap. Nararamdaman ko lang, I could feel the vibes <laughs> na dito ko siya matutupad sa Clicknamics. So, wala namang negosyong madali, ano? Uh, lahat naman ng negosyo na gusto mo simulan, talagang magsisimula yun na talagang paghihirapan mo. Wala namang on the spot, mayaman ka na. Pero dito sa Clicknamics, nagustuhan ko siya kasi alam ko na mag-guide ako ng mga successful coaches na naging successful na rin sa business na to. At saka yung mga trainings, talagang very helpful na everyday from Monday to Friday, talagang may value, may mga bago ako natututunan, mga marketing strategies. Yun yung nagustuhan ko talaga dito kasi bihira to sa mga negosyo na mag-guide ka. Yung iba parang mangangapa ka, ikaw yung bahala para paano ka magsisimula, paano mo gagawin yung business. Pero dito, you are guided with the best coaches. Tapos, um, syempre, meron din silang experience, kaya na, nasi-share nila sa'yo kung ano yung mga experiences nila, paano nila napagtagumpayan yung negosyong ito, si-share din nila yung mga technique. Yun yung gustong-gusto ko dito sa Clicknamics. At saka ang kagandahan dito, may online free course na kahit na tinatrabaho mo na siya, pwede ka nang kumita, pero nag-aaral ka, natututo ka pa rin because of the free online course na nag-guide ka. Kumbaga, ang kagandahan pa sa online course na to, kung meron ka nakalimutan, meron mga part na hindi mo naintindihan, balikan mo lang yung lessons mo from module one, iba pang modules. Pwede mong balik-balikan, di ba? So, yun yung isang part na nagustuhan ko dito sa Clicknamics. At saka, um, yung mga coaches, very, very encouraging and nakaka-inspire yung stories nila, yung nakaka-encourage sila para mag magsumikap ka pa at huwag ka mag-give up, di ba? So, yun yung nagustuhan ko rin kasi kahit na minsan hindi pa talaga sobra yung result mo, pero alam mo yung may magpupush sa'yo at mai-encourage ka na you have to keep going and uh, work hard, di ba? And don't give up. So, yun, na maging resilient. Sobrang in na in ngayon ng affiliate marketing and ito yung unang-unang may rev share affiliate marketing sa Pilipinas. At saka, sobrang ganda niya kasi may done for you program na siya na pinadali na para sa akin ang lahat. Meron ng mga ready-to-use tools, templates, videos, mga testimonies, ng mga nakatry na ng mga products and services para i-share mo na lang, ipopromote mo na lang, yun na lang yung gagawin mo. Kaya pinadali na yung pagtatrabaho mo ng negosyo, hindi na mahirap. So yun yung isang isa pang nagustuhan ko dito dahil may three-way system sila na makakatulong para mas ma-achieve mo yung result na gusto mo. Ang nagustuhan ko dito ay meron silang done for you program na gawa na lahat, ipopromote mo na lang. Kumbaga, meron na silang mga ready-to-use na tools na pwede mong gamitin like templates, videos, yung mga testimonies, gumamit na ng products at services. Kaya sobrang dali, ginawa na lahat sa'yo. Ang gagawin mo na lang is pagsumikapan mo na lang na pagtrabahuan. Diba? Hindi naman yun yung binigay na nila lahat, eh wala, relax ka na lang. Syempre, you still have to uh, do something also. Yun yung nagustuhan ko sa Clicknamics.
Kaya sa negosyong ito, wala ka talagang talo. Kasi sobrang dami from coaches na mag-guide sa'yo, magtuturo sa'yo ng mga dapat mong gawin, marketing strategies, tapos may mga done-for-you program pa. So, ano pa bang hahanapin ko, di ba? Sobrang saya na ako sa negosyong ito. Ang maganda pa dito, pwede ko siyang gawin kahit saan ako, kahit nasa, nasa labas ako, or nandito sa bahay, or anywhere, I can do the business. Ang maganda pa dito sa negosyong ito, wala kang laptop, pwedeng cellphone, tablets, o kung ano yung mga uh, ginagamit mo na convenient sa'yo. Ko rin dito is every time na may trainings kami online, talagang hindi pwede na hindi nasi-share si Lord. So, yun yung isang number one na nagustuhan ko sa business na to kasi nagkakaroon rin kami ng sharing about kay Lord. So, Christ-centered uh, business din siya. Gusto gusto ko talaga na makapagpasaya ng, ng kapwa ko. Sabi nga ni Lord na be a servant of all. Uh, love your neighbor as yourself. So, dito sa business na to, hindi ka na nagninegosyo pero um, mapapasaya mo pa yung mga mga clients mo, yung mga customers na pwedeng maka-avail ng product mo because ang laking tulong sa kanila. Bukod sa very natural siya, organic products, very safe, and F D A approved is makakatulong ka pa sa kanilang health. At ang gusto ko sa mga products, mahilig ako sa organic. So, gawa siya sa mga natural ingredients kaya pwede ko rin siyang gamitin. Ang gandaan pa sa negosyong ito, kahit tulog ka, pwedeng pumasok lang din ang pumasok yung kita mo. Sobrang happy ako na Uh, sinubukan ko tong negosyo na to. Pag nagninegosyo ka, di ba, alam mong sobrang stress yung ikaw pa yung bahala sa delivery, yung mga inventory. Dito, hindi mo na yung kailangan. Tapos, hindi ka na rin masistress sa mga inventory, sa mga delivery. Pero dito sa business na to, confident ako dahil alam kong dito, dahan-dahan, step by step kong matutupad yung mga pangarap ko.